Well, ayan guys. Andito tayo, no, naglalakad. Ayan po yung tinatawag na Al Watan Park. Ayan. 'Di ba? Dinadaanan lang namin yan. Hanggang papunta sa bahay. 'Di ba? Maganda dyan guys sa loob. Pero sa 8 years ko dito, ano, hindi pa ako dyan nakapasok sa loob. Inshallah, bago magbakasyon, makapasok tayo dyan. May entrance fee dyan ng 10 SR ata. Ewan ko lang ngayon kung magkano na. Ayan. Maganda dyan pag ano, magayon ay ano na siya, medyo malamig na. Maganda siya dyan. Saka maganda pati dito sa Riyadh pag gabi, ang daming ilaw. Walang sayang sa kuryente sa kanila. Kaya ano, pag gabi na, ang ganda, ang ganda, ang ganda, madaming ilaw. Ayan. Ayan siya guys. Let's go! Let's go! Ayan, tawid kami guys! <laughs> Guys. Tawid na kami guys. Yun lamang guys for today's video. Ayan. Ginabi na kami. Ayan.